Ito'y may kinalaman sa isang mataas na opisyal ng CIDG na nangingialam daw sa kaso. Ang mga pamilya ng mga biktima, pinababaligtad din umano.
Kaya na-relieve na yung service director ng CIDG. Yung sinasabi ko service director na hihingi namin, tinanggal na yung service director ng CIDG.
Alam mo ba na may isang opisyal sa PNP na umano'y gustong baguhin ang takbo ng imbestigasyon tungkol sa mga nawawalang sabongero? At mas matindi pa, ang tinutukoy na mastermind ngayon ay hindi na ang mga dati nilang pinaghihinalaan, kundi ang mismong testigo. Bakit biglang naging ganito ang takbo ng kwento? Sino ba talaga ang gustong pagtakpan? Yan ang aalamin natin ngayon. Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Ayon kay Justice Secretary Boying Remulla, may ilang tauhan mula sa Criminal Investigation and Detection Group o CIDG na pinaghihinalaang gumagawa ng hakbang para baguhin ang direksyon ng kaso. Hindi niya binanggit ang buong detalye, pero sinabi niyang may isang mataas na opisyal ang natanggal sa pwesto. Bakit? Dahil posibleng makaapekto ang kanyang ginawa sa buong imbestigasyon. Pero ang mas nakakagulat dito, may mga pamilya ng mga nawawalang sabonghero na lumapit at nagsabing pinipilit daw silang pumirma sa bagong affidavit. Sa dokumentong yon, ang gusto raw palabasin ay si Julie Donondon Patidongan o mas kilala sa alias na Totoy, ang siyang mastermind ng pagkawala ng mga biktima. Pero teka lang, si Totoy ang testigo. Siya ang nagsalita kahit delikado para lang mabigyan ng hustisya ang mga pamilya. Bakit ngayon siya naman ang gustong idiin? Ayon sa kapatid ng isa sa mga nawawala na si Ryan Bautista, bigla raw silang pinatawag sa opisina ng CIDG. Pagdating nila roon, parang may gusto silang ipanago sa istorya. Ang sabi pa niya, iba na raw ang lalabas, gusto na nilang kasuhan yung testigo namin. Isipin mo yon, yung taong tumulong sa kanila, ngayon siya pa ang gustong palabasing may sala. Hindi ba't parang may gusto silang itago? Kung totoo ngang may mga pulis na sangkot sa pagkawala ng mga sabongero, posible bang may mas mataas pa sa kanila ang pinoprotektahan? Matatandaan na sa mga naunang ulat, may CCTV footage na nagpapakita ng ilang lalaki na isinakay sa van kasama ang mga naka-uniporme. Ilan sa mga pulis na yon, dati nang napatunayang may kinalaman sa ilegal na sabong, kaya hindi malabong may sindikatong nag-ooperate sa loob mismo ng sistema. Ang masakit, ang mga pamilya na nga ng biktima ang nawalan, sila pa ang pinipilit pumirma sa dokumentong hindi naman galing sa kanila. Tanong tuloy ng marami, kung may gusto na baguhin ang kwento, sino ang makikinabang dito? At bakit biglang si Totoy ang tinuturo, gayong siya lang ang naglakas loob na magsalita? Ayon sa mapagkakatiwalaang source, siya lang ang tanging opisyal ng CIDG na natanggal sa pwesto nitong linggo. Pero hindi raw ito simpleng paglipat lang ng pwesto.
Ang dahilan raw, ayon sa ilang testigo at sa mismong si Julie Donondon Patidongan, ay may kinalaman sa tangkang pagbali ng istorya. Sa eksklusibong panayam ng Bilyonaryo News Channel, diretsahang sinabi ni Patidongan na si General Macapaz ang umano'y utak sa likod ng planong gawing siya, si Totoy, ang mastermind ng pagkawala ng mga sabungero. Kwento ni Patidongan, may isang tao raw na pinapupunta sa opisina ni General Macapaz para pag-usapan ang pagpirma sa bagong affidavit. Dito raw isinasaad na siya, ang testigo, ang siyang dapat idiin sa kaso. May mga pamilya ring present sa pulong na yon at may isa raw na nagsabi na mismong narinig niya ang balak na baliktarin ang kwento. Pero hindi raw kinagat ng mga pamilya ang gusto ng CIDG. Matatag silang tumanggi. Sabi nga raw ng ilan, hindi kami papayag na baliktarin ang taong tumulong sa amin. Aminado si Patidongan na may panganib sa paglabas niya ng katotohanan, pero mas pipiliin daw niya ito kaysa manahimik habang pinapahirapan ang mga pamilya ng mga nawawala. Dagdag pa niya, nakakuha na yan ng kapalit si General Macapaz dahil sa ginagawa niya. Hindi lang ito simpleng kaso, buhay na ng mga tao ang pinag-uusapan. Sa kabilang banda, mariin namang itinanggi ni General Macapaz ang lahat ng akusasyon. Sa panayam, sinabi niyang paninira lang ito ni Patidongan. Ayon sa kanya, hindi siya na-relieve sa pwesto dahil sa issue ng Sabungero case. Siya raw mismo ang humiling ng reassignment dahil hindi na siya maipopromote at may 10 buwan na lang bago siya magretiro. "Wala akong tinanggap na pera, hindi ako nasisilaw sa posisyon," sabi ni Macapaz. "Ako'y matagal nang nagseserbisyo at alam ko kung ano ang tama at mali. Kung may hustisya man, dapat ito'y patas para sa lahat." Pero kahit malinaw ang kanyang pagtanggi, tanong pa rin ng marami na kung wala talaga siyang kinalaman, bakit sinasabi ni Patidongan at ng ilang pamilya na mayroong pilit na pagpirma? Bakit tila may galaw para magpalit ng istorya? Ang ganitong mga kilos ay hindi dapat binabalewala. Kasi kung totoo ang sinasabi ni Patidongan, lumalabas na hindi lang simpleng cover-up ang nangyayari, kundi aktwal na pagbaluktot ng hustisya gamit ang opisyal na kapangyarihan. Sa kasaysayan ng Pilipinas, ilang ulit na tayong nakakita ng mga ganitong senaryo. Mga whistleblower na sinisiraan, mga pamilya ng biktima na pinipilit manahimik, at mga kaso na bigla na lang nawawala sa headlines. Pero kung hindi natin tututukan ang kasong ito, baka isa na naman ito sa madagdag sa listahan ng mga unresolved disappearances. Sa isang mensahe sa Bilyonaryo News Channel ngayong araw, sinabi nila na halatang bumagal at nag-iba na ang takbo ng imbestigasyon habang si General Macapaz pa ang hepe ng CIDG. Pero ngayon, nagpapasalamat sila kay Justice Secretary Boying Remulla at kay PNP Chief General Benjamin Acorda Jr. na kilala dating si General Nicolas Torre dahil sa agarang aksyon para itama ang direksyon ng imbestigasyon.
Sa kabila ng lahat ng kontrobersya, tuloy pa rin ang pagkilos ng mga autoridad. Sa pagbabalik ng search and retrieval operations sa Taal Lake, mayroon raw na panibagong natuklasan. Ayon mismo kay Secretary Remulla, may narecover na buto ng tao, kabilang na ang isang bungo na may nakakabit pang ngipin. Posibleng mula ito sa isa sa mga nawawalang sabungero. Hindi pa kumpirmado kung may panga na nakuha, pero ang pagkakaroon ng ngipin ay malaking bagay dahil kung intact pa ang ngipin, pwedeng makuha ang DNA para sa pagkakakilanlan. Kung maikokonekta ang labi sa isa sa mga biktima, malaking tulong ito sa pagbuo ng kaso. Isa rin itong patunay na ang mga sabungero ay hindi lang simpleng nawala. Nagpapatunay ito na may nangyaring karahasan at may dapat na managot. Dagdag pa ng Department of Justice, may bagong testigo na rin daw na posibleng lumutang sa mga susunod na araw, bagong piraso ng puzzle. Isa pang boses na magsasalita. Ayon kay Secretary Remulla, hinog na ang kaso. Binubuo na namin ang mga affidavit para sa pagsampa ng complaint. Malapit na. Kung totoo ngang may bagong testigo, malaking dagok ito sa mga gustong pagtakpan ang katotohanan. Bawat detalye, bawat salaysay, ay magdadagdag ng linaw kung sino talaga ang nasa likod ng mga pagdukot at kung bakit tila may mga galaw para pabagalin at iligaw ang imbestigasyon. Hindi ito basta-bastang krimen. 34 na buhay ang nawawala. 34 na pamilya ang naghihintay ng kasagutan. At kung mapapatunayang may opisyal na nakialam para iligaw ang imbestigasyon, mas malaki pa ang sakop ng kasong ito. Hindi na lang ito tungkol sa illegal na sabong. Hindi na lang ito simpleng kidnapping. Ito ay isang organized effort na may cover-up, may pressure sa mga pamilya at may sinadyang pananahimik. Kung babalikan natin ang mga naunang ulat, may CCTV footage pa mula sa iba't ibang probinsya kung saan huling nakita ang ilang sabongero. Sa ilang kuha, may mga police checkpoint. Sa iba, makikita ang mga armadong lalaki na tila nakauniporme. Ilan sa mga ito hanggang ngayon hindi pa rin napapangalanan. Kaya lalo lang tumitibay ang hinala ng mga tao na may sindikato sa likod nito. Sindikatong hindi basta-basta, kundi may koneksyon sa ilang nasa loob ng kapangyarihan. Pero sa kabila ng lahat ng pagsubok, hindi sumusuko ang mga pamilya ng mga biktima. Hindi rin titigil ang mga testigong tulad ni Patidongan na nagsusugal ng sarili nilang buhay para lang mapanindigan ang totoo. At ngayon, may bago na namang susunod sa kanyang yapak. Habang unti-unti nang nabubuo ang kabuuang larawan, umaasa ang marami na hindi na ito matabunan kasi kung hindi pa rin ito maresolba kahit pa may ebidensyang lumilitaw, testigong nagsasalita, at pamilya ng biktima na humaharap, anong klase ng hustisya na lang ang matitira sa mga kagaya nila?
Pero gaya ng sinabi ni Secretary Remulla, prioridad ang kasong ito. Isa ito sa mga nabanggit mismo ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang State of the Nation Address. At kung ang mismong Pangulo na ang nagtulak na bigyang pansin ito, mas malaki na ngayon ang inaasahan ng publiko. Gaano kaya kalalim ang ugat ng kasong ito? At kapag nabunot na ang tunay na mastermind, kakayanin ba ng sistema na panagutin siya kahit gaano pa kataas ang kanyang ranggo? Kung totoo ang lahat ng lumalabas ngayon, hindi lang ito simpleng kaso ng pagkawala. Isa itong pagsubok sa buong sistema ng hustisya natin. Pero kung sama-sama tayong babantay, baka ito na ang simula ng pagbabago. Sa tingin mo, kung ikaw ang nasa posisyon ng mga pamilya, kakayanin mo bang lumaban kahit ang kalaban mo ay may mataas na kapangyarihan? I-share mo ang opinion mo sa comments below at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.